Hi nang. Human na nila pag flooring na. Ara man nang oh, gibutangan may step ng inyo. Bali duha dito ka step. Diri lat siguro nang mga duha lat siguro diri. Maghakot lang kami kanasang bato ni Margie nang dito na sa may karsada ba. Kung malinsahan na to ninong inyo, maghapil na kami dito pag naginot. Na lang nang, salamat.